Sabi niyo nga, iwanan na dahil tapos na yung panahon ng kampanya, may mga nanalo na po.
Vice President Sara Duterte that she wants the impeachment trial to pursue because she wants to see bloodbath. Your comment on that?
Usec, good morning po. Meron po bang reaction from Malacanang dun sa naging statement po ni Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco na isinisisi po niya doon sa impeachment na isinulong against VP Sara yung pagkatalo po ng ibang kandidato po ng Alyansa?
Wala pa po napaparating sa atin ang anumang reaksyon ng Pangulo patungkol dyan, kung yan man po ay totoo. Ang tangi lamang po nga naibigay sa atin na impormasyon ay dapat pong iwanan na kung ano man yung mga naging issue nung panahon ng pangangampanya at magpatuloy na lamang po ang bawat isa ng kani-kanilang trabaho para po naman ito ay sa taong bayan.
Quick follow-up lang po. Hindi po ba kakausapin ng Pangulo si Cong Toby para po, sabi niyo nga, iwanan na dahil tapos na yung panahon ng kampanya, may mga nanalo na po?
Wala pong napaparating sa atin ganyan sa ngayon.
Maricel Halili, News 5.
Good morning, Usec. Usec, may we have your reaction lang dun sa naging statement ni Vice President Sara Duterte that she wants the impeachment trial to pursue because she wants to see bloodbath?
Full throttle na yung kanilang preparations for the impeachment, and of course, they would not want a trial as lawyers. Alam naman natin ang galawan ng mga abogado, no? Marami silang mga paraan sa batas as a legal recourse for their clients. But sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Ito ha mga kababayan, ang ibig sabihin sa sinabi ni Vice President Sara, kasi marami kasing mga, syempre yung mga ayaw sa kanya, no, na misinterpret nila. Ganon. Yung ibig sabihin kasi ni Vice President ay yung "I want a bloodbath" ay isang figurative lang naman o metaphorical expression. Hindi literal ha na pahayag na gusto niya ng karahasan o patayan, hindi ganon. Sa political context kasi, ang ganitong salita ay madalas gamitin, no, para ipakita ang matinding determinasyon na linisin, tanggalin o labanan ang tiwaling sistema, lalo na sa gobyerno o sa edukasyon. So eto yon. Ano ang tamang interpretasyon? So ang bloodbath kasi in this context likely refers to a drastic, no, drastic purge or radical overhaul. So halimbawa, maaaring gusto niyang tanggalin ang mga korap o walang silbing tao sa sistema, isang malawakang pagbabago kahit na masakit para sa iba. It's not a call for violence, kundi isang strong expression lang yan of political will. Bakit ito na may misinterpret ng iba? Sa literal kasi na kahulugan ng bloodbath means maraming dugo daw o patayan. Kaya madaling maspin ito ng mga kalaban niya sa media para gawing controversial. Pero kung i-frame mo ito sa political or organizational context, this is a metaphor for cleansing house or showing no mercy to inefficient or corruptions.
Sa naging statement ni Vice President Sara Duterte that she wants the impeachment trial to pursue because she wants to see bloodbath. Your comment on that?
Medyo may pagkabayolente ang tugon ng ating Vice Presidente, pero we hope that it is just a figure of speech and it should not be taken literally. Kung yan naman po ang nais niya at talaga naman po magkakaroon ng balitaktakan kapag ka nagkaroon ng trial, hayaan na lang natin po itong gumulong.
Sa point of view po ng Palace, whose blood should be spilled?
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol sa ganyang issue.
Okay, but do you agree with the statement of former Senator De Lima that this is a toxic rhetoric remarks coming from the Vice President?
Hindi rin po tayo magbibigay ng anumang opinion patungkol po dyan.
Salamat, Usec.